Ito yung ituturo ko sa inyong tip regardless kung ano yung estado mo sa buhay. Woo! So ngayon, nakapag-ipon ka ng pera, ano yung gagawin mo ngayon? Magandang araw po, ako po si R P ng Gym Depot. So, tong episode natin ngayon, patutunayan ko sa inyo na ang whey protein, hindi lang pampalaki ng katawan, pampadami din ng pera. Joke! So, ito yung ituturo ko sa inyong tip regardless kung ano yung estado mo sa buhay. So, ito, lalong-lalo na doon sa mga gym owners na kagaya ko, ito magandang tip to. Di ba marami laging nagbabayad sa inyo ng barya? Okay. Ngayon, ang gagawin nyo doon, iipunin nyo yung barya. Pero, yung iipunin yung barya is tag two twenty pesos. So, lahat to ay naipon ko po tong taon na to. Happy New Year, December thirty ngayon. So, kaya ito, bubuksan ko na ngayon. So, ito, tip ko to para sa mga gym owners kasi paminsan, una, nadidisregard natin yung mga barya. Pangalawa, uh, hirap na hirap tayo mag-ipon. Ako, ang ginawa ko, lahat ng tag twenty pesos, inipon ko. At maniwalat kayo sa hindi, may sweldo ako sa Gym Depot at sa Gym Republic. So, I prefer na yung ibang sinusweldo ko is twenty pesos na coin. So, ito, regardless kung, kung uh, may gym equi-, may gym business kayo, kung ano man yung business nyo, or kung nagtatrabaho kayo, maganda na ano, matuto tayo na mag-iipon. Ngayon, mas madali mag-ipon, di ba yung parang sa alkansya. Pinipili ko kasi yung mga iniipon ko. Mas preferred ko twenty pesos kasi mas konti lang yung ano, mas konti lang yung ma-occupy niya na space pero mas malaking halaga. Tara, bilangin natin. Sobra! Ang bigat! Ah, wait lang. Woo! Dami. Simulan na natin.
Tapos natabig ka na. After isang oras halos mahigit, nabilang na natin. So, ang isang tumpok niya kasi is twenty na twenty pesos. So, lalabas two hundred, ah, four hundred isang tumpok. So, isang linya is lim-, limang linya siya. So, two thousand ang isang linya. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty thousand. Ganun din dito, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty. So, forty-one thousand five hundred pesos. Ito yung ano, pwede nyo kapulutan ng aral. So, una, ang suggestion ko, mag-ipon kayo. Yung twenty pesos, mas maganda kung ito yung iipunin nyo kasi maliit lang yung space na kakainin niya sa, sa alkansya nyo. Tapos, pero malaki yung value kaysa yung piso, kaysa yung five, kaysa yung ten. Dati kasi ten pesos yung iniipon ko. Okay, ito yung sinasabi ko na tinuro sa akin ng mga magulang ko. Tinuro ng mga magulang ko na mag-ipon ako ng pera. Pero doon natigil yung pang-, pag-aaral sa akin. So ngayon, nakapag-ipon ka ng pera, ano yung gagawin mo ngayon? Di ba? Doon ako nagkamali doon sa mga unang panahon na nakakapag-ipon ako pera, yung ibang mga pinagkagastusan ko kasi is napunta sa luho. So, may nakita ako sa YouTube nito na yung pera naman, yung barya na naipon niya, pinang, pinang down payment ng sasakyan, pang negosyo. So, good, good din yon, good din yon. Kasi pinagkakakitaan niya. Pero ako kasi, ito, may, yung, yung, yung naiipon ko na barya at naiipon ko na konti is nilalagay ko sa stock market. Hindi ko sinasabing dapat mong gawin yon, ha? Kasi yung sa akin, doon ko inilalagay yung certain specific, ah, portion ng mga ipon ko. So yung iniipon ko, nilalagay ko sa C O L, sa C O L. So ang pinag-i-invest ko nito is doon sa mga REITs, sa Real Investment, ah, Real Estate Investment Trust. So ang maganda kasi doon sa REITs, ang REITs kasi is mandated by law na ninety percent ng kanyang kita is ibibigay sa, as dividend. So guaranteed na every three months, every quarter, may dividend ka nakukuha. Basically, para kang may paupahang bahay nun. Pa, pa, depende yon. Ang pinakamalaki na, ah, so far na alam ko na nagbibigay ng dividends is up to nine percent to ten percent.
uh, annual dividend. So mas malaki yon ng konti kumpara sa, sa Pag-ibig M P two. So pwede rin doon sa M- Pag-ibig M P two. Ang ayoko lang sa Pag-ibig M P two kasi, tali ng five years yung ano, yung kita ko. Eh samantalang ito, whenever na magkaroon ako ng opportunity na kakailanganin ko ng pera, ang maganda doon sa REITs kasi, kunyari lang, isipin mo, uh, ten percent uh, per annum yung kikitain lang, kunyari, tapos may isang milyon ka. So kumikita ka ng one hundred thousand isang taon, which is not bad. Ta- para kami paupahang bahay no, no? Parang five thousand pesos mahigit yung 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 upa doon sa ano sa bahay mo kung meron kang parang gano'n. Pero maganda kasi sa REITs, para kang may paupahan, pero uh, anytime na gusto mong ibenta, madaling ibenta. Unlike kunyari may apartment ako, bago ko siya maibenta, ang hirap makahanap ng buyer. Pangalawa, ita-transfer mo pa yung mga uh, papers and documents, magbabayad ka ng taxes. Samantalang sa C O L, the moment na kakailanganin mo ng pera, pwede mo na siyang ibenta. Bukas makalawa, mawi-withdraw mo na siya kagad doon sa bank account mo. Pero again, bago nyo pasukin yung ganitong klase ng investment, I suggest pag-aralan nyo maigi kasi don't take my word for it. Kasi ako, bago ko pinasok tong uh, REITs investment, pinag-aralan ko maigi. So, kanya-kanya tayo ng ano, kumbaga, uh, risk appetite. So ako, mas pinili ko yung risk, yung REITs kasi maganda ron, anytime pwede ko makuha yung pera. Tapos, para lang ako may paupahang bahay na walang sakit sa ulo na papaano magpagawa. Nung, kunyari, may mga nasira, may nabakanteng tenant, yun yung wala sa REITs. So ako, yun yung pinili ko. Again, uh, to recap, I suggest uh, sa lahat ng mga gym owners, i-set aside nyo yung mga coins nyo. Kung nahihirapan kayo mag-ipon, i-set aside nyo yung coins nyo, especially yung twenty pesos. Tapos, uh, at the end of the year, kagaya ngayon, December thirty, uh, binilang ko siya, binuksan ko siya. So, at least magugulat ka. Isipin mo, sa isang taon pag, pag-iipon ko, may forty-one thousand five hundred ako, nang walang ka-effort-effort. Kumbaga kasi may gym ako, di ba? Plus, may mga coins ako na, na, naiip, na nakukuha. So, twenty pesos, tinatabi ko yun. Tinatabi ko yun. So, ito ngayon yun. So, I hope may na-share uli ako sa inyo na magandang idea, and I hope uh, marami pa rin tao ako maimpluwensyahan regarding do sa pag-iipon, sa pag-i-investment, at sa pagiging ano, yung uh, safe sa pagdating ng retirement. Ako po si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.